So tanawa niyo dol na ay nag, nag notification sa kuang apps dol. Ako basahon dol kung unsa ni dol. Your pay for orders has increased. Visit the local office to restore your previous rate. So bot pasabot ani dol. Na ako isyong nga nahimo diri sa Maxim. Pero ang apong man dol no, ang customer akong gibalibaran sa ihang gibok dol nga no nga nga akong gibalibaran siya dol ang iyang gibu, gibuta nga buhok dol bandol nga okay okay so akong iyang gi-accept dol no ako siya gi-request kay nagtuo ko dol og uh, usa lang siya ka bandol dol kay wala gibutang sa ang note nga duha dai ka bandol ang iyang gibutang is bandol nga okay okay wala gibutang nga pila ka kilo so mauto nga ni accept ko nang ibuk -book, na booking mauto nga re ni request ko nang booking pero pag abot to, sa pick -up location dol istoryahan tika dol kung anong naitabo ni nga issue dol duha ka tag 50 kilos nga bandol nga okay okay dol <laughs> okay ra unta og na siya dol kay 50 kilos kay madara man og na sa motor kay busakay ra tarong pero bandol kay okay na dol dagko kini siya ka bandol dol maoto nga akong gipalibaran ang customer akong gikansel Ang nahitabo akong pag-cancel dol dili mo ang customer nga i-cancel. Kay gusto niya ipa-deliver kay, kay Ang customer niya nagtaling-taling sa daw dol. Gusto niya nga ma-deliver dayon. So maoto nga dili ko mo-focus dol kay kabaw ko duha ka bandol nga okay okay ko na kay na sa dalhon dol. O gawas pa sa dagko kay na siya nga siya nga bandol-dol nya duha ka buok so mura og apike kay tanay motor ato ang sakyan so maoto dol nga nang naitabo is uh, gi-report ko sa kuan uh, gi-report ko sa Maxim so mao ni siya nga naay na, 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 na notification sa ako ah. then okay na ni siya dol na solve na ko ni siya dol kay nag feedback ko ani nga mao ni ang sitwasyon nga duha ka duha ka Uh, duha ka bandol nga okay okay So maoto nga na okay na na solve ang ako ang uh, issue ani sa Maxim. Pag na yung mga inaani nga uh, notification sa inyong uh, tax driver apps dol. So kani nga feedback mo, feedback ra mo dire unsay mga unsay nang nimo nga nagka violation ka or unsay mga kwan ka tong katong imuhang kanang kuan o sa imuhang katong suspect nimo nga kun mga ni na hitabong mga ni nagka violation ka so ari ka diri mo feedback dol then muna tawagan ka sa Maxim office so ay mo og naay mga ingon ani sa imuhang not notification na namoy issue diri sa Maxim kay kana siya dol nag warning na siya dol nga pabisitaon ka sa office para masol pang imuhang issue. pero kung dili ka maka lugar og ato dol ah uh, pwede ra ka magbilin no, og feedback direkta ni siya pwede na ka mag feedback ano, eh na nga please call my number and hanap pwede ka magkuhan dito kay Aron Mahibaw ka kung unsa yung issue so pwede ka mag feedback dito para tawagan ka sa Maxim Office o pamutan on ka kung unsa yung tabo, at least makarason ka so pag inaanin ko lang ay makahadlock doon kay kini siyang uh, your paper order has increased So, kung dili nyo ka mag-feedback ani doon, kung dili mo siya masol, within 24 hours, so, ah, uh, usapan nyo siya mo ipikto diya sa iyong account. So, ano lang nalo. So, salamat. Huwag ang sa biyahe.